Nagpaathag si Iloilo City Councilor Nene Dela Llana nga wala ini sang nakit-an nga sala sa iya social media post nga pagtamyaw kay Iloilo City Vice Mayor Love Baronda. Sa interview sang Bombo Radyo kay Councilor Dela Llana, iya ginpahayag nga ginabutangan lamang sang political color ang iya pagtamyaw nga wala man sang malain nga tuyo, kag ginkuha lamang niya ang laragway sa Facebook page mismo ni Vice Mayor Baronda. Dugang pa sini nga sang tion sang eleksyon, ukon sa tion sang eleksyon, nagaupod man sa madamo nga mga campaign materials si Vice Mayor Baronda kag former House Speaker Martin Romualdez. Rason nga nagalibog gid ang ulo ni Councilor Dela Llana kun ngaa defensive gid si Vice Mayor Baronda sa iya pagtamyaw. Sa matandaan, nagtamyaw man si Iloilo City Lone District Representative Congresswoman Jamjam Baronda sang Huwebes nga adlaw sa kaadlawan ni Romualdez.
Ang picture nga upod ni Vice Mayor Baronda, sa iya man na page na, kung ginkuha sa iya man na alin, what's wrong kung mag-greet ka? Anong malain da, sir, kung mag-greet ka sa imo colleague? May disrespect sa wordings ko, wala? Nga ay hindi siya gusto ma-associate kay Romualdez? Nga during that time sang kay Romualdez, ay ara man siya. Tanan nga picture ni Romualdez, ara siya eh. Kung si Congresswoman Love Jamjam Baronda nag-post gani, kag nag-post picture ni Romualdez, greet birthday, ako ya hindi. Butangan, ang problema sa ila kay ginabutangan nila political color. Na, amo na butangan nila political color. Ila na na iya sala.